Narito ng P T V Balita Ngayon. Pinagpapaliwanag ng Philippine Navy si Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez kasunod ng paghimok nito sa militar na iatras ang suporta sa Marcos Administration. Inatasan na ng Navy ang ninth Marine Brigade na magsagawa ng investigasyon. Ang resulta niya ng investigasyon ang magiging basehan ng kanilang magiging aksyon. Mababatid na isa ring reservist si Alvarez at kasalukuyang may ranggong colonel sa P H Navy. Samantala, muli namang iginiit ng Philippine Navy na nananatiling buo ang kanilang suporta sa konstitusyon at chain of command bilang isang professional organization. Samantala, hinikayat ng Malacanang ang mga Pilipino na bumili ng bigas sa mga kadiwa ng Pangulo sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil, nasa thirty-nine pesos lamang ang isang kilo ng bigas na ibinibenta sa kadiwa ng Pangulo o mas abot kaya ang presyo nito kumpara sa mga palengke. Bukas sa publiko ang mga kadiwa ng Pangulo sa Employees Park sa Taguig City, People's Park sa Valenzuela City at Manila City Hall sa araw na ito. Meron ding bubuksan sa Romvi Subdivision sa covered court ng Moonwalk Village sa Parañaque City sa April nineteen at Camellia Homeowners Association sa Merville Village sa Parañaque City sa April twenty. Layo ng Kadiwa na maipaabot ang murang agricultural products sa publiko at matulungan ang mga maliliit na negosyante. Samantala, nais papanagutin ng ilang senador ang Maynilad at kontraktor nito sa abalang idinulot ng malaking sinkhole sa Pasay City. Ayon kay Senate Committee on Public Works Chairperson at Senador Bong Revilla Junior, mapanganib sa mga motorista ang naturang sinkhole. Dagdag pa ng senador, posible ring madamay ang ilang residential area at gusali sa lugar sakaling hindi ito nakita o napabayaan. Una nang sinabi ng D P W H na ang sinkhole ay resulta ng tagas mula sa pipeline ng Maynilad. Sa ngayon, nananatiling sarado ang bahagi ng kalsada habang puspusan ang pagkukumpuni ng D P W H at Maynilad sa malaking butas. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H.